Palakpakan po natin at saluduhan. Saludo sa Integrated Bar of the Philippines. Nag-session po ang kanilang 27th Board of Governors. Pag sinabi po natin Integrated Bar of the Philippines, we are referring to the biggest and recognized na grupo ng mga Pilipino na abogado. Ito yung kanilang parang association, National Association of Filipino Lawyers, no? May isa pang grupo yung Philippine Bar Association, pero mas kilala po at mas malaki, Salibay Umal, Oray. Good morning ka Eric from Quezon City, Jocelyn Palabrica. Ang Integrated Bar of the Philippines, or better known as IBP, is the more wide, no? Wider ito and mas marami po ang miyembro ng mga Filipino lawyers sa Integrated Bar of the Philippines. At ang kanilang pamunuan, ang tinatawag na Board of Governors, sa iba't ibang rehiyon sa buong bansa, nagtipon po sila. And they had a 27th Board of Governors meeting kung saan idineklara po nila ang pagkilala sa rule of law at ang integridad at ang pagiging dapat sumuporta ang taong bayan sa desisyon ng Korte Suprema. Mas maganda po at nakakapagbigay ng inspirasyon na ang narrative of attacks na ginagamit po ng mga noisy minority na mga bully like ang grupo ni De Lima, ni Diokno, nila Hontiveros, Pangilinan, Bam Aquino, CPP, NPA, NDF, mga bayaran na mga operatiba ni Marcos at Romualdez, ay sila ang nag-iingay. Sila po ang binibigyan ng malaking espasyo at boses dyan po sa media. Yolops, Ka Eric Maayong Buntag and Kenneth She sa Israel po, Ka Eric. Good day and Dudes Roa, best regards and stay safe always, Ka Eric. Thank you. So, malinaw po na ang media na malalaki, ABS-CBN, GMA, Rappler, Philstar, Inquirer, TV5, lahat po sila halos, ang kanilang binibigyan ng espasyo at binibigyan ng projection ay ang boses at naratibo ng mga mang-uudyok at mga mang-uupat upang atakihin ang integridad ng Korte Suprema na naglabas po ng isang historical decision na pinigilan po ang pag-weaponize sa impeachment mechanism na ginagamit nila Marcos at Romualdez. Yan naman pong totoo. Hindi na tayo magpaka naive no? Or let's not be tentative, no? Klaruhin na natin. Ang impeachment mechanism has been scandalously weaponized and hostaged by Martin Romualdez with the consent and support of Marcos Jr. because ang purpose po nila ay hindi accountability o pananagutan ni Vice President Sara Duterte o para protektahan, kunwari, ang ating kaban ng bayan. No, that is not the reason why Martin Romualdez and Marcos Romualdez government, they are willing to spend and release 110 billion pesos of pork barrel and ayuda just to bribe the Congress members na pipirma dito sa bogus at ibinasura nga ng Korte Suprema na uri ng impeachment complaint. Kung kaya, alam natin na ang purpose nila, sabi ni All Around Cooking and Farming, sana na laging nandyan Kap Ka Eric sa pag-expose sa kabulastugan ng mga taong bayaran gaya ng grupo ni Romualdez at Marcos. Irel Makyong, thank you din, Mels May. Okay? So, the weaponization of the impeachment mechanism did not pass on without notice and understanding from Supreme Court. Hindi naman po mga bobo ang mga justices na ito para hindi nila makita na talagang binabraso, pinipilit, sinushortcut at nilalabag ang saligang batas. Kung kaya inilusot itong articles of impeachment bagamat ito ay bogus, walang legal basis at ito ay naglabag o lumabag sa constitutional violation hinggil po doon sa tinatawag na one-year bar rule, no? Kahit anong pang sabihin nila, alam ng Korte Suprema at ng mamamayang Pilipino na ang layunin sa gimmick na impeachment na ito nila Martin Romualdez ay walang iba kundi para tanggalin sa pagkapangalawang Pangulo si Sara Duterte at i-disqualify po siya na maging qualified pa or eligible to run as president in 2028 sapagkat takot na takot sila Marcos at Romualdez sa another Duterte leadership and presidency. No, walang ibang mananalo kung ang halalan ay gagawin ngayon o sa 2028 man, Sara Duterte is a runaway winner. Kaya maapektuhan at mapurnada ang layunin nila Marcos at Romualdez na magkonsolida at magmonopolyo ng poder lagpas pa sa 2028. Dolores Monico and Renato. Ayan, nanonood. Maria Lideta Rumol. Ayan, marami na.
So, mga kababayan, it is not about accountability or holding to be accountable si Sara Duterte if there was any indeed truth na nagdaya siya at nagnakaw ng kanyang confidential funds. But nonetheless, it is also very clear that the Commission on Audit had already made a report na na-comply ni Sara Duterte po ang requirements of audit at wala pong nakita na mga katiwalian o anomalya o paglabag sa audit rules ang ginawa na pag-disburse at paggamit sa mga pondong nakalaan sa Office of the Vice President at kahit pa noong siya ay DepEd Secretary, including the utilization of confidential fund. So, authoritative opinion po yan ang inilabas ng Commission on Audit. Pero hindi sila mapakali. Hindi rin po matanggap ni Marcos at ni Romualdez at ng mga alipores nila na nalusutan ni Sara Duterte ang Commission on Audit. Kaya nila ginamit ang impeachment complaint upang mamaniobra na tanggalin pa rin si Sara Duterte sa pagkapangalawang pangulo at perpetually, forever, madisqualify siya na hindi na siya pwede makapasok o makakandidato o ma-appoint sa anumang government position, including not to become eligible anymore to run as president in 2028. Yan po ang purpose ni Romualdez. To eliminate sila ni Marcos, eliminate nila ang the only singular political obstacle that will prevent Marcos and Romualdez from consolidating and controlling power beyond 2028, beyond the term of Marcos. Ang balakid at hadlang sa kanila ay si Sara Duterte. Romeo Polea, Idol ka Eric, good AM, mag-ingat palagi. Thank you po. And Ramon Sumayo, VP Sara pa rin tayo, okay? So klaro tayo, the Supreme Court understands fair and square na yun po ang ginagawa nila Martin Romualdez. So hindi po inabswelto ng Korte Suprema si Vice President Sara Duterte. Itinuwid at itinama ng Korte Suprema ang proseso. Because once the process is illegal and invalid, it makes the impeachment process entirely invalid and unconstitutional. In short, bogus. Kinilala po ng Integrated Bar of the Philippines ang desisyon ng Korte Suprema. Maganda at may nag-challenge na po dito sa grupo nila Tony Carpio, nila Hontiveros, Pangilinan, Cendaña ng Akbayan, itong grupo ni Bam Aquino, ni Leila de Lima, at mga kabahagi ng Alipores ni Martin Romualdez na ngayon ay tinatakot pa nila ang Korte Suprema ng mga mahistrado na ipapa-impeach nila. Malabo na po yun. Kahit na ipa-impeach nila, ang desisyon para magkaroon ng trial sa mga Korte Suprema ng mga justices sa Senado pa rin. And we believe they do not have the numbers of the Senate. There will be 18 or more na mga senador na haharangin itong kalokohang ito na gusto i-court o gusto ni De Lima at ng kanyang mga alipores na magkaroon ng constitutional crisis. Walang ibang pwedeng mag-interpret, sabi ng Integrated Bar of the Philippines. Member din po yan si De Lima ng IBP. Si Chel Diokno, member din po yan ng IBP. Kasi mga abogado sila, every year, I think, or every 2 years, nagre-renew sila ng kanilang IBP membership. Sapagkat yan po ay parang mandatory that you will be recognized as legitimate and legal practitioner na abogado dito sa Pilipinas, no, mga kababayan. So, malinaw that De Lima and Diokno are politically instigated by their own political bias against the Duterte to the point na mag-instigate sila, manunulsol at manguupat na banggain ng Korte Suprema at huwag kilalanin ang otoridad na inalabas ng Korte Suprema that indeed the articles of impeachment that were submitted to the Senate from the very beginning ay unconstitutional and invalid. Kaya hindi pwede mag-proceed into trial. So galit na galit si Lola Leila de Lima. O ito ngayon, libo-libong mga abogado, members ng Integrated Bar of the Philippines, ang nagsasabi, bagamat hindi ang ilan sumasang-ayon sa naging desisyon ng Korte Suprema, but the majesty of the law and the arbiter and interpreter of the law and other questions related to the Constitution, that authority exclusively belongs to the Supreme Court. So ano pang hinahanap ninyo? Gusto nyo pa rin mag-rule ang minoriya? Gusto nyo pa rin mag-rule ang mob rule ninyo? Maingay at bully kayo sapagkat hindi natuloy ang inyong maitim at masamang balak na tanggalan ng mandato na ibinigay ng 30 milyon na mga Pilipino si Vice President Sara Duterte. Kaya galit na galit kayo. Yun po ba? Yun, obvious naman eh. Kaya nga, ang lahat ng ito matitigil naman ito kung itong kulukoy na si Marcos ay may paninindigang tama at nasa matinong kaisipan, sasabihin niya, itigil na ninyo yan.
Martin Romualdez at mga tauhan mo dyan, itigil nyo na yan. Ang iba pa, itigil nyo na yan sapagkat nagsalita na ang Korte Suprema. Then, that can be a categorical declaration that Marcos is indeed not into the thick and thin of the operations to remove Sara Duterte by weaponizing the impeachment so scandalously that it violated the Constitution and the law. So kung hindi involved si Marcos dito, mga kababayan, ay pwede naman niyang sabihin anytime. No? Pwede siya magpalabas ng statement ngayon. O maraming nakikinig. Kahit 10 minutes lang, sasabihin niya, ako po bilang Pangulo ng Bansa ay umaasa at nananawagan sa ating mga kababayan, including sa Congress, sa Senado, at sa sinumang mga sektor na nakikinig ngayon, itigil na ninyo ang inyong mga pang-uudyok at mga panggugulo sa political situation na ito by respecting and adhering and following the declaration of decision made by the Supreme Court in relations to the impeachment of the Vice President. Klaro! Tapos. Di ba? Pero alam natin na hindi niya gagawin. Alam natin na wala siyang kapasidad niyan. Kasi sigurado natin pag ginawa niya yan ay bubuljakin siya. I-uppercut siya ni Liza Araneta. <laughs> Alam natin na tau-tauhan lang po ni Liza Araneta si Marcos. Ginagamit, no? Correct ka, Eric, no? Siya ang presidente, <laughs> dapat siya ang mag-decide na itigil nyo na yan. Tama na yung kaguluhan na yan. No? Kung hindi siya involved, alright, di ba? If you are not involved, you are the president. You should be the one protecting and upholding the rule of law, and the rule of law can only be exhibited when people and your government will have to follow and abide by the decision of the Supreme Court, which is the arbiter and final interpreter of the laws and of the Constitution. Di ba? Kaso hindi niya pwedeng gawin eh. Maliban na takot na takot siya na buljakin siya at tsinilasin siya sa mukha <laughs> niya ni Liza Araneta, eh, si Imee Marcos mismo nagsasabi eh, na ang gobyerno sa Pilipinas ang nagpapatakbo hindi ang kapatid niya na na-elect bilang Pangulo, na si Bongbong Marcos Jr., kundi si Liza Araneta at si Martin Romualdez at mga alipores nila. Marcos is a flower vase. Coming mismo yan ha, sa direktang public statements na inilalabas ni Senator Imee Marcos. So totoo na si Marcos ay kaya-kayang batok-batukan at tsinilasin ang kanyang muka ni Liza Araneta sakaling ideklara niya na ipatigil na ang mga kaguluhang pang-uupat, panunulsol at paggamit ng mga political demolition job na ito by respecting once and for all what the Supreme Court has already decided. Pero hindi. Kasi maliban na siya ay flower vase, walang bayag, walang paninindigan, Ay siya din po ay gusto niya rin po na gamitin ang impeachment mechanism na ito para wala nang balakid sakaling magtagumpay sila na mailusot sa Senado at mapapakonvict si Sara Duterte sakaling magkaroon siya ng numero sa Senado, di wala na, sitting pretty na sila. By 2028, sila pa rin po ang nagkokontrol ng gobyerno, ng pondo at kaban ng bayan at ng buong kapangyarihan ng Pilipinas. So yun pong gusto niya eh. Kaya nga hindi siya nagsasalita. Akala ko ba merong power ang mga tao to stop all of this? Mistros, Trosmis. Opo, pero hindi mo man pwede ipilit yan, Mistros. Ibig sabihin, it will be the people to decide voluntarily. It cannot be imposed on the people. All people power, ang EDSA 1, ang EDSA 2, ang pagpapatalsik kay Marcos Sr., ang pagpapalayas kay Joseph Estrada, all of those ay voluntary decision ng taong bayan. That cannot be imposed on them. Okay? So, mga kababayan, habang namumulat ang tao, napuporma din po at nabubuo ang kanilang pag-unawa. At kapag nabubuo at umaangat ang kanilang kamalayan, there is a big chance and possibility that the people will do a collective decision that will make them to do yung tinatawag na sama-samang pagkilos upang baguhin ang sitwasyon ng ating bayan. So, Mistros, hindi mo yan maipipilit. Hindi mo yan mai-predict. But it will happen because that is a historical pattern. When people are fed up and when people will have a trigger issue that will unite them spontaneously or immediately upon any situation, hindi mo mapipigilan kapag nagdesisyon ang tao. It can come, it will not be predicted, it can be developed, it can be facilitated, it can be harnessed, but it cannot be imposed. Ayos? Kaya tayo nagsasalita. Kaya po tayo nagsasagawa nitong mga public discussion sa pamamagitan po ng channel ni Ka Eric, ng ating talakayan at balita, because ang target natin dito, kayo ang taong bayan. And then you share, you promote so that the video can serve as an eye-opener and at the same time a social awareness advocacy na magmumulat, pupukaw sa taong bayan. Okay? So yan po ang ating discussion ngayon. We are giving the snappy salute to the Integrated Bar of the Philippines that they already made a decision. Ito po ay malaking grupo ng mga Filipino lawyers, mga abogadong Pilipino na aktibo sa legal profession, and they are supporting the Supreme Court. And nung nakaraang araw nga, sumama ako doon kina Attorney Topacio, Attorney Tolentino, at iba pa mga abogado at grupo, kagaya ng Grupo ng Duterte Youth, Sambayanan, Sentrong Alyansa ng Mamamayan, Marcos Alis Dyan, and Muslim Women among others, and Citizen Crime Watch upang idulog din sa Korte Suprema ang pagsuporta ng iba't ibang sektor po dito sa mga kaganapan na kung saan ay under attack from the noisy and bully minority na grupo ng mga Dilawan, Pinklawan, Zombie, mga urban operatives ng mga komunista. Sila po ang pinagmumula nitong mga pag-atake sa Korte Suprema. Kung kaya, napapanahon at nakakapagbigay ng lakas ang ginawa ng Integrated Bar of the Philippines upang manindigan sila at sabihin po nila na ang Korte Suprema ay tama. Ano man ang opinyon natin, ang Korte Suprema ang dapat kilalanin at respetuhin sapagkat sila ang nagbibigay ng tinatawag na balance in power. Hindi pwedeng walang balance ang poder. Kailangan po may balanse, kailangan po ito ay nakabatay sa kung ano ang limitasyon at ano ang mga tamang proseso nang sa ganon ang batas at kapangyarihan nito, kasama na po ang saligang batas na siyang pinakamataas sa lahat ng mga batas, ay nasusunod ng tama at hindi nalalabag lamang masunod ang kapritsyo ng mga gustong maghari-harian at magkamkam ng poder na lagpas pa sa termino na itinatakda sa kanila. And even si Romualdez, alam natin yan, kung hindi magtatagumpay ang kanyang demolition job to paralyze and eliminate politically ang mga Duterte, and especially ang pag-remove kay Vice President Sara Duterte by impeachment conviction, kapag hindi nagtagumpay yan, kapag sa eleksyon idadaan po ang banggaan ni Romualdez at nila Sara Duterte, sigurado tayo kakain po ng humigit 2 tonelada na alikabok si Martin Romualdez. Hindi siya mananalo <laughs> kay Sara Duterte. And that is the reason kung bakit atat na atat sila, no? Na magpa-impeach o mapatalsik si Sara Duterte. Yellow tard or pink tard maka-advantage sa Duterte versus Marcos. I don't know what you mean about that, no? I don't use the term mistrust miss, no? It's your term. Para sa akin, taong bayan po ang maghuhusga kung ang pamumuno ngayon ni Marcos at nila Romualdez ay mananatili pa o hindi. O aantayin pa ng taong bayan ang pagdating ng 2028 na eleksyon. It cannot be predicted, it cannot be imposed. No? Dito tayo sa isang headline na nakakabahala. We have received information right now, no? Babalikan natin mamaya mga 9, 9:30, 9:20 in the evening sa Pilipinas. Itong inexpose ni Congressman Ungab that the special accounts sa General Fund pertaining to Calamity and Emergency Fund ay ginalaw, pinakialaman ng ViceCam during the GAA 2025 at may mga pinalusot na mga pondo o inilipat na mga pondo, which is illegal and unconstitutional. And pati po ang tinatawag na use of savings or use of independent fund. Ibig sabihin po, mga savings ito na tipo ng mga agencies of government na dapat protected ito for the purposes na ito ay magagamit ng agencies of government para palakasin ang kanilang mandato. Subalit under sa expose ngayon ni Congressman Ungab, itong dalawang protected na mga items and category of budget proposals ay hindi dapat yan pinapakialaman o minamaniobra, ay pinakialaman po ng ViceCam. The details may be on Monday or Tuesday, magkakaroon ng privilege speech si Congressman Ungab hinggil dito. But there will be other information na nakalap natin. On the note, ngayon po, habang nag-uusap tayo, ay kumpirmado na na nangutang na naman ang gobyerno ni Marcos ng $700 million, equivalent to 38 billion pesos mula sa World Bank. At para daw ito sa tinatawag na proyekto na Climate Change Resilience. Wow! In other words, karagdagang flood control projects na naman. According sa disenyo na gagawin nila Marcos, kasi ginamit nila na rason na nagbabaha ang Pilipinas at tuloy-tuloy na mga pagbaha at mga problema sa malakas na pagbuhos ng mga ulan ay ang climate change condition ng buong mundo. So dumiskarte sila ng pangungutang at ilulubog na naman nila ang buong bayan sa $700 million na utang sa World Bank, mga kababayan, at equivalent po ito sa almost 38 billion pesos. Wow! At climate change resilience ang design. Diyan tayo nababahala. Sapagkat ang mga flood control project, ang mga flood mitigation projects na ito ay kaakibat po yan sa tinatawag na disenyo ng climate change resilience. So ibig bang sabihin, itong 38 billion pesos or $700 million na inutang ng gobyerno ni Marcos at ilulubog niya ang taong bayan sa pangungutang na ito sa World Bank ay gagamitin sa karagdagang mga Proyektong related sa flood control na ninanakaw at kinukulimbat lang ng mga tauhan at grupo nila na mga kontratistang kongresista din at kasabwat ang kanyang pinsan at pati po siya mismo ay tinotolerate at ito'y pinapakinabangan niya. Is that what we mean? Dito sa pagpasok ngayon nitong tinatawag na lubog na sa baha, lubog pa sa utang. Sabi ni Mercy Junior. <laughs> I agree, Mercy. Yan nga po ang pinakamasaklap. Lubog na sa baha, lubog pa sa utang. And because of that, pag-uusapan po natin yan, mga kababayan, sa pagbabalik po ng ating balita at talakayan with Ka Eric, no? At by the way, isa pang balita na pumasok din po, aba, nagbabanta ng impeachment complaint itong si Lola Leila de Lima laban sa mga mahistrado ng Korte Suprema. Nag-react na po ang ilang senador at sinabi na po nila Senator Jinggoy Estrada, Senator Alan Peter Cayetano, Kizuna Ramin, thank you, no, na delikado ito sapagkat nag-i-invite ang gobyerno ni Marcos ngayon kung hindi niya mapatigil itong asong ulol nila na si Leila de Lima sa pag-atake sa Korte Suprema at ilulusot ng mga alipores nila Tambaluslos sa Kongreso ang pag-initiate ng tinatawag na impeachment complaints laban sa mga tinatawag nating Supreme Court Justices. Aba, talagang magkakaroon ito ng direktang banggaan ang House of Representatives at ang Korte Suprema. At dyan, hindi po papayag dyan ang mamamayang Pilipino. We will not take it sitting down na itong na nakakaharap dati sa kaso ng coddling of drug traffickers and drug lords, pinalabas ni Marcos at ginamit na asong ulol niya o tagapag-atake sa political demolition job ay sasalaulain at magbabalahura laban sa Korte Suprema. Delikado po ito kapag pinabayaan po itong maniobra nila de Lima, ng mga grupo ng Akbayan at ng mga ilan pang mga kaalyado nila na mga communist terrorist urban operatives sa loob ng Kongreso na naglalayon pong yanigin, takutin, i-intimidate at ibuli ang mga hukom at maestrado ng Korte Suprema. Wow, ang kapal din ha. Ang kapal din ito ni Lola Jonel de Lima. <laughs> Jonel! <laughs> Sabi ni Oray. Yeah, dapat nga madisbar itong kulukoy na ito dahil nakikiapid, eh, no? Di ba? Inamin naman niya in public interview na nakiapid siya. And that is a moral question. At under the canons law of lawyers, yan po ay pwedeng kang madisbar, no? Lalo na itong kanyang pagiging attack dog ngayon to subvert and bully the integrity of the Supreme Court. Anyway, Cyrus Pamunag, Duterte with the people. Okay, thank you, Maestros, Maestros, Maestros.
Tama na ang panlilinlang.
Tama na ang panggigipit. Panahon na para manindigan. Panahon na para lumaban. Kasama sina Dr. Lorraine Badoy, Jeffrey K. Eric Celis, at Attorney Marlon Bosantog. Walang inuurungan, ilalantad ang katotohanan. Kasama mo ang Bigwas ng Agila, lakas ng bayan, tinig ng katotohanan.